Isang malaking pasabog ang isiniwalat ni Senator Chiz Escudero sa sesyon ng Senado kung saan ay ibinunyag mismo ni Escudero ang nasa likod ng malaking korupsyon sa ilalim ng ating gobyerno kung saan ay nagdudulot ngayon ng kaguluhan at pagkabahabahagi ng mga namiminuno. Kung noon ay maraming takot na banggitin ang pangalan ng taong ito, ngayon ay direktang pinangalanan ni Senator Chiz Escudero si Martin Romualdez na siyang nasa likod ng script at sarswelang ito.
Kapani-paniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang congressmang nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito sa lugar na ginalawan nila sa hinaba-haba ng testimonya nila dito o sa Kamara? Banggit sila ng banggit. Name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Maski na klaro naman kung inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman. Lahat ito para lamang ipako ang mga senador sa media at sa publiko at ilayo ang atensyon sa Kamara at mga congressman. Bakit nga ba? Dahil tila mas malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa congressman? Umaasa sila na maiibsan ang galit ng tao sa kanila, sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Pero Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado at sa ilang media ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez. Minsan ang binanggit ng mga Discaya ito mismo dito sa Senado, ang kanyang pangalan. Pero agad itong pinabawi nung humarap sila sa Kamara. Binanggit ni Master Sergeant Guteza ang kanyang pangalan. Pero ultimo notaryo, natunto nila at pinabawi nila ang pagnotaryo. Buti na lang, huli na't nasabi na niya ang pangalan ni Martin Romualdez na pinanumpaan dito mismo sa ating Blue Ribbon Committee. Hindi ba't si Ginoong Guteza Ang bukod, hindi ba't si, si Sergeant Guteza lamang ang bukod tanging testigo na walang kinalaman, hindi sangkot sa flood control issue, walang hininging immunity, deal o proteksyon kapalit ng kanyang pagtestigo. Siya ang kauna-unahang nagtestigo na personal na naghatid ng pera sa bahay mismo ni Martin Romualdez. Ang salaysay niya, Ginoong Pangulo, ay kumpirmasyon ng matagal nang isinisiwalat ni Congressman Tiangco at Mayor Magalong kung sino ang ulo sa paglilimas sa kaban ng bayan na ating naririnig na rin.
Three, thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three with uh, Congressman Zaldy Co as proponent.
For the record, uh, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung uh, chairman ng uh, House Appropriations Committee.
Walang kaduda-duda yan. Uh, ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co. Hirap na hirap pa silang banggitin.
May isa pang mas mataas sa kanya?
Hindi naman mag hindi naman gagalaw yun kung walang <laughs> Siyempre, hindi naman gagalaw yun kung walang pahintulot yung mas mataas sa kanya.
Which is the House Speaker.
Sinigundahan at pinatotohanan naman ni V P Sara ang mga pahayag na ito ni Senator Chiz Escudero kung saan dagdag pa ng Vice Presidente na matagal nang sangkot si Martin Romualdez sa malalaking korupsyon kung saan ito ay tumatanggap ng mali-malitang pera na tugma sa ipinahayag ni Orly Guteza.
Uh, well, matagal naman naman na, na matagal naman namin na alam yan dahil matagal naman na yan pinag-uusapan. Uh, simula pa lang noong pagpasok namin as uh, President and Vice President, naririnig na namin yung uh, delivery ng mga pera na nakalagay sa mga suitcases. Uh, pero ngayon lang siya lumabas in public dahil merong witness na nagsabi na siya mismo ang nagdadala nung uh, mga suitcases uh, na yon. Eh, hindi siya odd for Martin Romualdez because he was already involved in heavy luggages doon sa Okada case. Kung maalala ninyo, doon sa State of Delaware uh, case uh, sa Amerika, nabanggit na yung pangalan niya doon at nabanggit na rin yung pangalan niya doon na tumatanggap ng uh, pera na nakalagay sa luggages. So ganun talaga yung modus nila.
Direktang binanata naman ni Senator Rodante Marcoleta ang ibang mga kasamahan niya na bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit, na tila hanggang ngayon ay takot na takot kay Martin Romualdez. Takot nga ba o pinagtatakpan lang dahil ito'y amo nila?
Eh, kulang na lang po yung cinematography at saka screenplay. Eh kung meron pa lang sanang sound effects, baka nandun yun eh. Huwag po sana ganun magpasaringan tayo. Iisa po ang layunin natin dito eh. Yung matukoy natin kung sino ang merong utak dito. Na ngayon po ay unti-unti na pong naihayag. Sino bang natatakot kay Martin Romualdez? Marami po siguro dito sa kapulungan ito. Pero hindi ako natatakot kay Martin Romualdez.